Good day, love! Samahan mo ko sa aking trabaho, pamamasyal at mga food trips namin mga sundalo. Hmm, napakasarap naman ito. Maaga ako nagising ngayong araw na to, loves. Inspired eh. Sino ba naman ang hindi magiging inspired na alam mo na sobrang mahal mo ako, love? At sabi mo na kaya mo kong hintayin kahit isang dekada pa tayo na hindi nakikita, loves.
Oo naman, love, kahit isang century pa o isang daang taon pa yan.
Isa din yan talaga sa mga rason kung bakit mahal na mahal kita, loves. Na kaya mo makapaghintay kung kailan ang passes ko o kailan ako makatakas dito sa aming kampo. Back to my story sa duty namin, loves. Ang mission pala namin ngayong araw na to ay papaayos namin ang ambulance truck ng aming batalyon. May leaking na kasi ang hose ng aircon. Dahil sa leaking na yun, hindi na kami nilalamig sa loob ng sasakyan, love. Sobrang init pa naman ang panahon ngayon at araw-araw pa naman kami na may lakad. Malapit na magtatanghalian. Buti na lang natapos agad ang pag-ayos ng aircon ng ambulance truck kung kaya't may oras pa kaming mamasyal. Siyempre, susulitin namin ang oras na nakalabas kami ng kampo. Nakakabakla na nga minsan. Puro na lang kasi mga lalaki nakikita namin doon, love. Charot lang. Huwag kang magduda, love, ha. Totoo talaga akong lalaki. Ang unang pinasyalan namin, love, ay ang Gaisano Mall dito sa Kidapawan City. Kasi mayroon din daw silang bibilhin dito sa Handyman Store. Marami kang mabibili dito, loves. Tulad ng mga gamit sa pagpanday, bahay, sasakyan, marami pang iba. Itong senior ko naman, ang una talagang pinuntahan ang pampabango ng sasakyan. Siya kasi yung driver ng ambulance truck. At ako naman, ang una kong binili ay ang Mighty Bond. Nasira na kasi ang rubber shoes at combat shoes ko. Ayoko muna kasing bumili ng bago. Pwede pa naman kasing ayusin. Nag-iipon din kasi ako para sa future nating dalawa, loves. Shoutout pala sa lahat ng employee ng Handyman. Keep up the good work, mga ma'am and sir. Ang sunod naman naming pinuntahan ang tindahan ng military supply. Halos lahat ng kailangan namin bilang isang sundalo ay nandirito. Tulad ng binocular, telescope ng baril, kumpas, uniforme at marami pang iba. Ang binili ko lamang dito ay ring para sa duyan ko. Tulad nito. Alam mo ba kung ano ang purpose nun, love? Ang purpose ng ring at snapling ay para hindi malatayan ng tubig ang duyan namin kung sakaling uulan. Sa pamamasyal namin, bigla kami nagutom kung kaya't napagdesisyonan namin bumili dito ng merienda sa Taco Boy. First time kumakain ng ganitong klaseng pagkain, kaya't kung anong biniling flavor ng senior ko, yun din yung binili ko. Kung i-rate ko naman kung gaano kasarap ang pagkain nito, mas masarap ka talaga, loves. Habang pabalik na kami sa batalyon, napagdesisyonan namin na magtanghalian dito sa Almas Catering Services dito sa Kabacan, North Cotabato. So okay na talaga namin ang kainan na ito. Sila din kasi nagki-cater sa batalyon namin sa tuwing may mga malalaking event. Marami ka talagang pwedeng mapagpilian ng mga masasarap na pagkain dito. Tulad ng tinulang manok, prito at inihaw na hito, seafoods, tulad ng inihaw na tuna. Mayroon din silang inasal na manok. Kung gusto mo ring makatipid sa pagkain, may mga combo meals din sila. Kami na lang ata kumakain dito sa restaurant. Anong oras pa naman kami nakarating dito? Mag-aalas dos na ata ng hapon. Habang naghihintay sa in-order namin pagkain, kinuha ko muna ang bandolier at uniforme ko para naman makakain ako ng maayos. Almost five minutes din kami naghintay sa in-order namin pagkain. Tingnan mo naman, love, oh, kung gaano ka-crispy ang pagkaluto nito at kung gaano ka-perfect ang pag-ihaw sa hito. Nag-order din pala kami ng kinilaw na tuna. Syempre, hindi talaga mawala ang coke sa pagkainan kasi yan talaga ang magkukumpleto sa kainan. So bago ako kumain, hinanda ko muna ang sausawan na may sili, kalamansi, suka at toyo. Dahil handa na ang lahat, kainan na!
Sana nakakain ka rin dyan ng maayos, love. I love you. Chup chup, momwa.